Ito. Ayan. Oh. Okay. Ito lang timing belt. I-adjust natin yung barbula. Ayan. Sige, idol, patayin mo na. Baka,
Kita namin kayo para maayos na.
para maayos lang ha. Ayan.
Yan yung sinasabi ko.
Ayan, putol, kaya maingay.
Wala, putol nga idol. Positive.
Oo, 100% yan. Parinig ko pa lang. Ayan oh.
Ano putol oh.
Buti tumakbo pa.
Ito kasi yung...
Matakbo pa yan.
Ito pag ito nadali ngayon, hindi na mo tatakbo yan.
Ayun ang malaki makakasira.
Oo.
Swerte yun lang. Pero kadalasan yun yun.
Kaya pala ingay. Ngayon ang i-quotation mo, timing belt, check puto, water pump.
Water pumps.
Medyo madugo ang laban nito. Kaya maingay, idol eh.
Timing belt. Water pump. Tsaka, dito muna ako mag-focus.
Adjust, adjust. Dito muna na focus. Ito. Pwede naman itong cooling system kung sabay na sir kasi medyo alanganin matagas. Yan o.
Okay, sabay na natin yung dito.
Hindi, sige. Ayos na, nakita mo?
Yung iyon to sir.
Kita mo yung timing belt?
Asan ba dyan yung timing belt na yan?
Ayun sa baba.
Ayan sir, putol oh.
Ah, oo.
Wala na ano. Picturean nyo rin sir para meron kayong ano.
Yung maliit.
Diba? Hindi ko pa nababaklas pero...
Meron nga para meron din kayo sir ano.
Hindi
Ma-experience na meron din kayong history ng sarili niyong sasakyan.
ko pa nababaklas pero alam ko na naputol.
Ano, remembrance ko ba yan?
Oo, remember siya para alam nyo.
<laughs>
Ay, naputulan ako dati. Ito yung ano.
Hindi ko pa nababaklas pero alam ko na putol. Putol talaga yan. Yung tunog na yan.
Ito po yung naka-assign na unit sa amin.
Tapos, ito.
WNO 243.
Ang sama.
Mitsubishi Adventure. Ito po, maingay yung makina, tapos may vibration. Gawa ng putol.
Ikaw, baka mabablog pa yata ah.
Oo, oh, bablog na yan.
Putol po yung belt. Maliit.
Ako, tagal ko na hindi nag-vlog. Nagdami ko na tinatrabaho dito eh.
Yun po yung first step na gagawin natin. Kasi ano. <laughs>
Oy, idol, sir.
Saan ba, saan ba?
Sir.
Sir, ano sir? Saan ba ito?
Lagyan sir ng ano sir. Flash. Okay.
Yan, yan sir.
Sige sir.
Sir, ano? Iparinig mo nga sa kan, sa madla yung andar, konting start lang, tapos patayin mo.
Start natin.
Picture ako ng ano muna.
Yun yung flash sir. Yun yung sir, flash sir.
Lagyan ko ng flash.
Pag yan ang kumalang dyan sa may malaking timing belt, patay, tudas. Sabi nga nila, wala kang magkakantan dyan.
Yun sir.
Idol.
Oh, sa timing, putol pa.
Ito, putol na.
Ayan, naka-timing naman yung... Ay, yung baba, malayo din, oh.
Timing naman.
Ayun, naka-timing.
Naka-timing.
Yung balancer, wala na kasi. Putol na. Hindi na naka-timing yan. O, stock up. Okay naman. Tagal na putol to. Ayan.
Kaya di ko agad ano.
Ayan. Tapos ito, ang layo na sa timing, kaya maingay pala kanina.
Nipis lang.
Narinig nyo naman.
Pero medyo lagatak.
Ganun na lang gawin natin. Ita-timing na lang Ita-timing na lang natin. Ito, kasama natin si Randy. Shout out. Ang galing talaga umatol ni Randy.
Shot next.
Alam niyo na, alam niyo na putol na. Tawagan mo na lang, idol.
Okay. Sige, maluwag na yan.
Okay.
Try ko na lang.
Ayan, natanggal niyo na lahat. Kaya pala sobrang ingay, talon pala ng isang ngipin.
Talon. Ano eh. Takatak-katak na araw.
Ito, hindi to nagpalit.
Hmm?
Sabi lang na nagpalit. Hindi naman nagpalit yan.
Kaya nga eh.
Kasi kung sabihin mo na hindi nagpalit, ay pag nagpalit ka, ang sino dinadaya mo? Sarili mo.
Yun nga yung ano.
Oh. Idol.
Ano ba? Ito? Ito.
Lahat naluwag na yan.
Hmm. Hindi ko cobra na lang. Palit ko muna to. No. Nakita.
Ang hirap naman mag-vlog dito. Mag-vlog ka, madaming.
Kahit di tinatawag ko eh, no?
Hmm?
Yung mga kasama na, kahit di tinatawag, oh!
Oh.
Ito, hindi ko lang sa loob dito.
Sir Fidel, may unit doon sa labas, papascan daw.
Is, sinabihan mo kung magkano presyo? Scan. Ginawa na rito?
May sticker doon na kami, Master Garage.
Nasa likod na. Di scan mo na. Basta may sticker na Master Garage. Huwag ka na scan doon. Scan mo. Kung ayaw, itapon mo yung scanner mo. Grabe, lukbo-lukbo ni lobo. Yan, hindi malilinis yan mamaya. Magaling maglinis si Juan eh. Pati water pump na to.
Okay, tabi nga, spray mo ng pampakalma.
Ano?
<laughs> Spray ng pampakalma, eh,
Ang dami. <laughs> Hindi kasi ako maka-steady sa pag-vlog. Mamaya-maya may tumatawa. Ay, ang gawin ko, magbibingi-bingihan na lang pala ako.
Standby ka na, tatlo na kayo.
Hmm?
Tatlo na kayo, standby ka na. Tatlo na kayo ni Chief Ben eh. Ano? <laughs> Sir Ben, ikot na yun. <laughs>
Sige, Sir Ben. Sige, Sir Ben. Okay. Ilalabas na yung putol na timing belt. Ang sama. Buti ka mo, hindi tumukod yung barbula. Sana nga.
Ahas yun. Ito na yung ahas.
Oy, idol! Yung kan mo, yung sungsong mo. Ito, ang tatanggal kayo. Sige, sir, Sir Ben.
Kaya ito yung pangontra ko. Ang may umangkit eh. Kontra lang ito eh.
Napuno siya ng ano. Ito, yung naputol. Oh. Jackpot! Pwede pa naman pamalo, pwedeng sintron. Oh. Ayan, goods na goods. Goods na goods ang nangyayari. Buti na lang, na-check natin maingay. Ibig sabihin, matagal na to. Ngayon, lilinisin na lahat yan. Ibibiring, ano yan. Kita nyo, sobrang dumi, mamaya, malinis na yan.
Tutuloy, pero may babawasan ko pa.
Pinalitan na ng timing belt. Okay na to. I-tune up na lang. Tapos mamaya, papaanda rin na. Malinis na yan sa loob, oh. Hindi na lang naipakita.
Ayun, nakita naman dito idol.
Ito naman dyan. Ayun, oh.
Buo na yan, di katulad ko.
Okay na. Tapos papaanda rin na lang.
Update na lang.
Shout out, update na lang. Ito ang kagandahan ng puso nila. Nagawa na natin. Paanda rin na lang natin to. Kinakabit na lang yung scrowdies.
Scrowdies, pwede no.
Scrowd. Tapos itong hose.
Oh. Mga kanya-kanya pa.
Hoses. Hoses kasi maraming hose.
Boses.
Pinalitan na rin ng timing belt. Hindi ko na binibidyo kasi yung timing belt. Bakit sabi nyo? Meron naman na ako dyan.
Oh.
Puntahan nyo na lang yung process na yan. Nandyan na.
Oh.
Itong binibidyo ko na to, for aware na lang na bakit maingay, bakit ganun, medyo mahina yung hatak.
Oh. Mm.
Tumalon na pala to. Ang balita nito, tumalon, naputulan ng timing belt.
Mm.
Yung maliit lang, naputol, kumalang dun sa may Malaki.
Sa puso mo.
Kaya tumalon yung sa may malaki. Kaya umingay ng ganong kaingay. Ngayon, mamaya pala, at magpakailanman, papanta rin to, titignan natin kung tutunog pa ng ganon, katulad ng kanina.
Yes, sir. Oh, hingi ka dun.
Sige. At oy, palitan mo ko yung tunog nito ha.
Oo, may idol. Tapos medyo papakintabin muna natin para
Okay. Pakintabin daw namin.
pakintabin namin yung naglalawa.
Nga pala. Paano yung one clutch? Hindi na ibababa?
Hindi, saka na daw muna yun. Di ba yun yung usapan sabi ni sir?
Tapos EGR na.
Kukonsume muna, pag okay na yun, kung pwede daw siya diretso, papadiretso niya na.
Sige, walang problema doon kung basta mayroong bad.
Gusto niya, ano na eh, GR, PMS, tsaka ano.
Okay. Sige.
Ano yung mga ililista natin pyesa dun sa
Hindi ka dun tornilyo, apat na ganito.
Yung dati kayo, mas maganda kaya yung dati.
Yung dati.
Malayo ka pa lang, alam mo na yung tunog. <laughs> Eh.
Balik na, no?
Saan na yung lumalagapag dati?
Yan. Kaya naman talaga yan, eh. Oh, yan, ganyan, yan, ganyan. Pero ayun naman din.
Ito pala, palit na rin pala to, no? Bago na.
Oh, lahat yan, sir. Lahat ng belt sa labas.
Mga lahat yan.
Palit yan.
Lahat na quotation doon, inalitan nyo.
Timing belt sa loob, lahat. Ito yung mga pinagpalitan nito. Original lahat yan, sir. Ito na yung map sensor. Pag ano, EGR natin, hindi natin makuha dito.
Ito na lang susunod natin, EGR.
O, diyan sa yung clutch lining.
EGR, PMS.
Ito pa yung EGR?
Ito.
Oh, ayan. Ayan, kasama yan. Tanggal yan lahat.
Intake, EGR.
Ay, intake, oh.
Tapos sa ilalim, transmission. Baba natin doon.
Ano pa muna yung clutch kit tsaka PMS.
Pwede na isasabay yun, idol.
Oh, kung gusto ni sir, 2 to 3 days, ganyan yun.
2 days, pwede. Hindi. Kaya naman ng 1 to 1 day. Basta dalawa tao.
Kasi kung ano kasi may, oh, basta walang papalitan na pyesa, doon din nagkakatalo kasi.
Oo. Yung clutch lining naman, madali lang naman yung ganyan eh.
Okay lang.
Kaya isang araw.
Basta may pyesa.
Oo, mas may piyesa.
May ma-provide. Tapos yung preno, yung sa preno, kasi magka-flashing tayo, yun lang din yung ano.
Eh,
Kaya pag ano, flashing.
oh, medyo, pag nagpa-plastic kasi nasisira yun nasa loob.
Pero oh, pag nag-flashing.
Kapalit tayo niyan.
Pero bihira naman mangyari yun, sir.
Ano, aero test na tayo?
Oh, aero test.
Sarap mo.
Maganda na, maganda na talaga.
Ano sir, ha?
<laughs> Parang ayaw ni sir, gusto niya dati daw eh.
Okay, oh, sir, palit yan. Thermostat, ayun yung water pump niyo, sir, oh. Bago na yan. Ito yung mga pinagpalitan.
Ah, okay, okay.
Ito yung malakas ang tunog dati, ano. Yan ang tunog ngayon.
Marami, maganda na ang rin.
Ito, tatagal naman to.
Oo, tagal yan.
Oo.